Hello, good morning. May buntag. Lahit na sa akong topic karoon. Dila, ni, dila ni tong na ito, dila na ito itong guapo guwapo Gusto mo na mag-aad. O, sa kinood, guwapo, guwapite. Naku, i-share sa inyo. Kami no, kami no. naman ako na experience, pero karoon lang na ako na siya i-on e, sa inyo mga para bitaw nga, may mo yung matunan. Kanabitaw, experience ba mo, anak? Kanabitaw, ah, uh, kabantay ka mga kanang naibito tao nga gapang lang sa mga sa ila yung gabuhato magsigig mga pag naasay dili maangayan sa imo ha mga murag ma-feel niya ba ma-insecure siya ba dyan na din mo gana ang pagka may mantay yun kung kanang dili may mutang pero isa lang nga kung natunan bitaw akong natunan kaya bisan o ordinaryo lang ka, wala kwarta, wala ba ba kay, sa kakuan ron ka ng ikabuga, kung sa'yo nasa Pero kung piliyon bitaw ni nga, uh, magpaubos, kung baga, ka, nga, kabalik-balik na yang kwan, yung ginabuhat sa'yo mo bitaw, mamantay, hindi mamantay, magkipagplastikan, kung niya, bantay na po ka, gamayang bikil, nga ikadaot ni mo, pasikrito kuno nga kanang moragola golak ba pero makabinta na uton ka may inana ba ako bitang natun natun-an ana kay dili gud maayo nga dito sa panig sa mga ingon ana kay ano kani di man ini mo may punto kay ano sa kadugay ni mo na mo nagbuhato o mo buhato magbalik balik lagi ang resulta balo ka sa resulta masakitan ka ikaw yapon ang masakitan kaya nga no bisa kung sao ni mo daot ang usa ka tao ang tao pasok pasinsya versus himan tayo nag no? masinahon pugngan ginahalos tanan imong eh, mga activity nga ikalabo eh, ni mo So, unsa nga ana? Di ba kasagara? Walay lada. Puro failure. Kasagara failure gina. Na ikaw nga gabat og tarong bisag gigini ni giyon ana na kanila pero okay lang gyapon ka pakita lagi gyapon nga wala wala. Ay legistorya. Mas may mo na ka magistorya nga kon. Asa di? Kay eh, damur ka nga kahilom ka sa ilang mga sa ilang mga ginabuhat sa imo the more po ko ngano ngano makaingon ko nga kusug ka kay ngano magbalik-balik naman. man mao man ang issue ko mahilom na pod pagkasunod adlaw ana na na pod siya makita mao siya balik-balik busa ka mo ayo gid mo ana dia nga panig ayo gid mo ana nga ayo nga pasagdi yung kagalingon nga tanang nabitaw ko kasi yung kasing bitaw nga Amora may og kuwenta sa imong pagbalingod. Asad Padayon sa imong mga activity nga ikagaan okay. sa imong dugkhan. Kay sa tinod lang gili korta gid ang number one nga makapalipay. Kung gusto kag peace of mind pagpaubos kumbaga pata patas-i imong pasensya ba. Pasagdi ra na, na sila. Ang importante imong dugkhan, ga'an imong kwarning wala kay gyud grabyado nga tao Ayahay. ay di ba happy Parang sa no piso wala wala ako wala happy ya ko ah uh, share sa inyo ha uh, bahin ani ora to guys bye,